Ang maangas ho na US President Donald Trump na kaibigan ho ni President Duterte na hinahalin tulad na magkapareho daw silang kung umasta itong dalawa. Si President Donald Trump, napanood ko ho to, boss, mga bossing, you know, napanood ko ho to eh. Sa mismong isang press conference sa White House, tinanong siya ng isang reporter na mahalin tulad ho yung kinabibilangan ng sinasabing reporter niyan, liberal media o yellow media, katumbas yan sa mga dilawang media sa Pilipinas. Alam niyo ho ba, mga boss, kung ano sinabi ni President Trump? Harap-harapan, sinopla niya yung pabalang na tanong ng isang reporter sa White House mismo. Ito ho yung aking, it's still sticking to my mind nung napanood ko. Sinabi niya, you guys at CNN, CBS, NBC, ABC are the source of fake news. I'm not gonna take any question from you. Harap-harapan sa camera. Ito hong hinihintay ko na hindi pa nagagawa ni President Digong na matagal nang ginawa ni Trump. Sa Estados Unidos, sopistikado ho yun at magagaling ang mga liberal o yellow media kung tawagin. Liberal media means Democrat, nakapabor ho sila sa Democrat. Eh, alam niyo ho kasi si Trump, Republican, mga conservative ho to eh. Sa Pilipinas, eto na tayo ngayon, no? Bato-bato sa langit, ang tatamaan, huwag mabubukulan. Eh, <laughs> kung talaga mabubukulan, sorry na lang. Sa Pilipinas, ang mga dilawang media natin, nangungopia na nga, ob-ob na, OA pa, bobo na, overacting pa. Mga mabababaw, sila ang mga nagpapakalat ng fake news. Mga kolumnista, ito na hong kanilang panulat, poot at galit na ikinukubli sa kanilang talino kuno. Ewan ko kung anong klaseng stilong journalism meron niya, mga anong eskwelahan ang galing yan. Baka wala. School of Hard Knocks. Based on experience. Ang hirap po kasi kapag hindi ka nag-aral ng journalism, akala mo lahat ng ginagawa mo. You know, you gotta go to school, understand the canons, the ethics, everything about journalism. Kaya seryosohin ho natin to. No holds barred ho. Unfiltered ho ang Bitag Live dito ho sa aking programa. Tingnan nyo ho ang malalaking network tulad ho ng ABS-CBN. Diretsahan ho tayo. Tingnan nyo ho ang GMA. Ganon din po ang Trying Hard na TV5. Ang kulelat na CNN Philippines. Alang kwenta, alang kakwenta-kwenta kung titingnan nyo ho ang kanilang mga balita at mga analysis.